Ay ginagawa tayo ngayon dito, ito ay desk pan, floor pan o table pan sa Ingles. Maliit lang kasi siya, di siya hindi siya stand pan. Ang ginawa natin dito, pinalitan na, pinalitan ko ng motor. Ito yung bagong rewind na motor, yung mga mabibili natin na ngayon na bagong motor na stator, ito ganito na. Ganito ng kulay ng wire. Pinalitan ko ito kasi ito yung motor niya, kung titignan nyo, sunog siya, sunog, sira. Kaya kailangan kong palitan talaga kasi wala na tayong maremedyo papalitan. So ganun-ganon din yung pinalit natin. Ganon-ganon din yung kapal niya. Ngayon, uh, iwa-wiring ko ito, pero bago ko i-wiring ito, sasabihin ko sa inyo yung wag na wag nyong gagawin pag magwa-wiring kayo ng uh, motor ng electric fan. Wag na wag nyong gagawin. Wag na wag nyong gagawin na basta na lang kayong mag dugtong-dugtong ng wire dito. Huwag nyong basta pagdugtong-dugtungin. Kasi pag pinagdugtong-dugtong nyo yan nang hindi nyo alam na mali pala, ay di sunog ang motor ninyo, sunog. Mangyayari, ganito din yan, mangyayari dyan. Sunog din. Yan. Kasi tingnan niyo yung kulay niya, yung original na kulay ng wire, ito oh. <clears throat> Yan oh. Yan yung original na kulay ng wire. Ngayon, yung, yung mga bagong rewind na motor ngayon, stator, ganito na yung kulay. So iba na. Ayan oh, iba-iba. Kaya kailangan tama ang inyong pagkakabit. Kung hindi nyo alam, huwag kayong magkakabit kung hindi nyo alam. Ngayon, para malaman ninyo kung paano ang tamang pagkakabit at pinakamadali sa lahat, ipapakita ko sa inyo. Panoorin nyo lang ito. At, uh, pero mag-subscribe muna kayo kung di pa kayo nakasubscribe. <clears throat> I-like ninyo ang aking uh, mga video. Okay, so kailangan alam muna ninyo dito sa original na wire kung alin yung speed, yung one two three at yung common na wire. Alam nyo dapat dito. Paano nyo malalaman yon? Paano nyo malalaman? Paano malalaman ang common sa lahat ng klase ng brand ng electric fan kung kayo ay magwa-wiring? So, ang pinaka perpektong paraan, no, para malaman ay kakalasin nyo yung doon sa switch niya. Okay, kakalasin nyo sa switch niya dito. Dito nyo makikita yan. Pakita ko sa inyo, ano. Ayusin ko lang yung ating ano. Ayan, ayan. Pupunta kayo sa switch. Ayan, pupunta kayo dito sa switch. Ayan yung switch. Okay, makikita nyo yung switch, yan. Ito yung power cord. Power cord. Tapos, yung power cord, may dalawang line yan, linya. Ito.
Yung isang linya, papunta na doon sa motor, papunta sa taas, ito, yung itim. Yung isa, papunta rito sa switch. Yan. Yung sa tapat niya, yan yung off. Yan na, pag pinindot nyo, halimbawa ito, wala siya, hindi siya bumabaon. Off yan. Off. Kaya halimbawa, yung one niya, itong kasunod, itong one, two, one. May nakalagay naman dyan, one, two, three. Yan. Yan yung one. Ito yung one, yung, tapos ito yung off. Yung off, dito nakasunod, naka, ano yung power, yung isang linya ng power cord, yung, uh, tawagin natin itong line two. Ito yung line one, yung papunta dun sa motor, yung black. Yan, yung tinatawag na common, itong hindi dumadaan ng switch, itong black, common. Kung susunsunin nyo yan doon, yun yung black sa taas. Common yun. <clears throat> Ngayon, yung one, two, three niyan, hindi ito, yung one, yung two, ito yung three. Kaya, ang one niyan ay itong blue, one. Ang two ay white. Ito, two yung white. Ang three ay red. Oh, ngayon, pag alam nyo na yan, madali na. So, unahan natin ikabit yung uh, one, two, three, yung speed. Uh, blue, white, red. Tandaan niyo, no? So, blue, yung one, white, yung two, red ay three. So, punta na tayo dito sa pag. <clears throat> Tapos yung black ay common. Punta tayo dito sa pagwa-wiring. So, i-wiring natin, ano? So, ayan, wiring natin. <clears throat> Ibaba ko ng kaunti para makita ninyo yung ano, yung pagwa-wiring talaga. Ayan. Ayan, okay. <clears throat> Baba ko lang. So, ayan. Ito. Ayan. So, sabi natin kanina, ang one ay blue, speed one, speed two ay white, speed three ay red, at common ay black. Okay. Pasensya na kayo, medyo madudumi yung ano kasi gumawa kasi ako. Baka makagrasahan kasi yung ano nyo, kamay ninyo. Kaya medyo madumi yung kamay ko. Okay. <clears throat> Ito. Ngayon dito tayo sa um, motorized stator. Alamin natin yung one dito, two, three, at saka yung common. Ayan. Yung one dito, sa lahat ng ganito na mabibili natin, standard yung kulay niyan, ang one siya ay one ay puti. Ayan. Kaya itong puti na one, lalagay nyo sa one dito sa yung blue.
Ang number two dito ay black. Speed two ay black. Kaya ikakabit natin ito mamaya sa puti, sa two dito sa ating uh, original na ano, wire nakakabitan. <clears throat> Tapos yung uh, sunod, yung three, red. Tapos dito sa ano, red din yung kulay. Yung three dito, red din. Tinignan na kasi natin kanina yan doon sa may base, sa may switch. Tapos yung common, itong green, common, ikakabit natin dito sa black. Yan, sauluin ninyo. Tapos yung dalawang linya papuntang capacitor. So ilalagay mamaya natin dito sa capacitor, dalawang linya. Okay, so tandaan nyo. Ngayon, magline tayo. Puputulin natin dito. Tapos i i-ano natin. I-wiring natin. Ayan. So ito magagamit pa natin pag nag-repair tayo ng mga sirang mga stator na pwede pang ma-repair. Ayan. So <clears throat> gawin natin ay anuhin muna natin. Tanggalan muna natin ang para may kabit natin. Okay, so unahin natin yung one. Yung one dito sa motor ay one dito at yung one dito sa may papuntang switch ay blue. Kaya pagdidikit, pagdugtungin lang natin. Ayan, dugtong na siya. Mamaya susubukan natin to. Tapos, ang two, kabit natin two dito sa motor. Sa switch naman, ang two ay white. Kabitin din natin. Dugtungin natin. Ayan. So, para malaman nyo yung common, one, two, three, buksan niyo yung switch. Nandun nyo makikita lahat kahit hindi na kayo gumamit ng tester. Kahit anong brand ng electric fan, pag nag-wiring kayo, yun ang gagawin nyo. Ganito ang gagawin nyo. Pupunta kayo sa switch para malaman nyo yung one, two, three, pati yung common na wire. Yung three, dito sa motor na ito, na rewind ay red. Dito sa switch naman nito ay red din. So, pagtapatan lang natin. Kabit natin. Kaya wag na wag nyong gagawin na basta na lang kayong Mag dudugtong-dugtong nang hindi ninyo alam kung paano. Panoorin niyo yung mga video ko para malaman ninyo. Tapos yung common, no? Ito yung common, yung line na line one na hindi dumadaan sa switch, sa switch, ano? Yung tinatawag na common na wire, line one, ilalag, ilalagay nyo dito sa common na uh, wire dito naman sa kulay na kulay green. Ayan, kulay green. Tapos yung tirang dalawang dilaw na wire, yun yung papunta ng capacitor. Pwede naman yun pagbaliktarin natin kahit magkabaliktad dito. Ayan. Tulin natin kasi masyadong malaki para malinis tignan, di yung nakapulupulupot lang, pangit tignan. Ayan, tapos ayan. <clears throat> Okay, so medyo naputol tayo dahil may nag ano, dala dito ng gagawin ko na naman. Tsaka bumili sa atin ng second hand na electric fan. Okay, tutuloy natin. Tulad ng sinabi ko kanina. So itong dalawang linya ng kulay dilaw na galing dito sa motor, motor na stator nating uh, uh, nilagay. Kakabit lang natin dito sa lin, dalawang linya din ng capacitor. Kahit magkabaliktad yan, wala naman yan problema. Ayan, lagay natin. Tapos lagyan natin ng tape. At i-try na natin. Pag okay na, kakabit, bubuuin ko na ito. Tapos, okay na. Pwede na yan na, ano, okay na yan. Subscribe kayo sa channel ko para dumami ang subscriber natin. I-like din ninyo itong video kong ito, mga video ko na ni-upload. Okay, so yan. I-ano natin, i uh, review natin yung one kanina dito sa switch na dito sa baba ay puti, ah, uh, blue. one dito sa ta motor ay white, tama. Yung number two na speed, white dito sa may switch. Black naman ang katumbas niyan, number two naman speed sa motor. Red dun sa switch, so red din ang katumbas niyan dun sa stator, bagong motor stator. At uh, ito yung common, black sa, sa line one, common ay itong green. Then capacitor, tinugtong lang natin. Okay, so gawin natin ay lagyan natin ng tape. Then pag nalagyan natin ng tape, ay subukan natin kung ayos yung ating uh, ginawa. Cut muna tayo ng tape para didiretso ang tape natin. Cut tayo ng anim.
Okay, dito. Natin. Basta maganda yung dugtong ninyo at maganda yung tape ninyo, okay na po yan. Ayan. Tsaka gamit ninyo yung original, original na tape para matibay ang dikit at hindi matatanggal. Kasi kung local yan, matatanggal yan. Maglapat-lapat yung wire, masisira yung motor. Okay, excuse. So, ang kailangan nyo, tulad ng binanggit ko kanina, wag na wag kayong basta magkabit-kabit ng motor nang hindi nyo alam. Yun ang wag na wag nyo gagawin dahil masisira ang motor ninyo na bagong bili, na napakamahal. Sayang lang, masusunog, masusunog yung motor nyo. Susunog. Pati yung linya nyo, masusunog. Sa lakas ng kuryente, papasok yan. Pinakamataas, two forty na voltahe. Kita ninyo, pagkamali yung anyong ano. Susunugin niya itong linya nyo to. Pati yung tanso niya sa loob, sunog. Sayang. Kaya, yan. So, okay na. Ngayon, subukan natin. Kailangan natin ng extension. Kulang, kuha lang ako ng uh, extension. Okay, so ito. Extension natin. Ito na, extension natin. So, lagay lang natin. Ano natin to para hindi umikot yung gearbox. Ayan. Saksak na yan. Tignan niyo kung ikot siya. Ayan, tingnan niyo itong anong to, do, para ikot siya. Lagay natin sa one. Subukan natin sa one. O, yan na. Kita nyo, umiikot siya, oh. Ayan, oh. Kita nyo? Lagay natin sa two. Umiikot din siya. Lagay natin sa three. Okay, ayos. So, yan. Ganyan lang. Sana nakinabang kayo sa ating uh, uh, pinakita ngayon. Bubuuin ko na ito para okay na. Next time ulit.